Nag-i-slice ng maskara ng baboy. Hi guys, basta ka guys.
Patuloy kayo guys.
<laughs>
Guys, guys, kain ba kayo dito guys?
Yung slice niya guys. Eh.
Mga kapatid guys, pakainin nyo guys.
Yan. Yun ang mga kasama ko guys sa likuran. No? Yan. Kamatis at saka pipino. Radish.
Yes.
Sibuyas at saka mayroong toyo. Mayroong langgaw. Mayroong mineral na hihalo. <laughs> Yan. Wala kaming tapalan guys. So yung ano lang, upuan na lang yung aming ginawang tapalan.
Ang kalan nun eh, talaga ganun ka mo lang, kaya kaya damo na eh.
<laughs>
<laughs> Pasensya na kayo guys sa Tagalog ko guys, kasi minsan guys, Ilonggo rin eh. <laughs>
Yan. Okay na yan. Yan ang ulamin namin guys. So bye bye na guys. Mag-prepare uh, na kami.